Hala, daming naliligo ng mga bata. Pero parang inaano na po yan eh, inihigop na yung mga ano, tubig na naimbak dyan. May mga security guard naman ano, kaya lang ang kukulit ng mga bata. Pinagbabawalan sila pero ayaw papigil eh. Da, hindi pa rin pala ano to ano. Wala, ang dami nang naligo pala dito. Malalim pa rin pala yung tubig dito oh. Grabe oh. Okay, punta tayo dito sa ano, sa Esplanade. Ginawang swimming pool yung ano, yung lalim ng ano, lagusan dito papuntang ano, post office. Ayun oh, mga bata. <laughs> Si paliguan. Ayun, inaano na nila, pinapump. Nagmistulang swimming pool itong gilid ng Pasig River Esplanade. Ito lamang yung Jones Bridge. Ayan, at ayun oh, ang daming bata dun oh. Hala, daming naliligo ng mga bata. Pero parang inaano na po yan eh, inihigop na yung mga ano, tubig na naimbak dyan. May mga security guard naman ano, kaya lang ang kukulit ng mga bata. Pinagbabawalan sila pero ayaw papigil eh. Ito pa yung ano, yung resulta ng bagyong Carina at Habagat. Ayan, dito sa area na yan, malapit sa Manila Post Office. Ayan, hanggang ngayon po ay lubog pa rin po itong area na ito.
Narariyan na po yung mga security guard at pinagbabawalan po itong mga bata na naliligo dito, no, sa area na yan, sa ilalim nitong unang bahagi ng part nitong Jones Bridge. Kasi ito, lagusan ito, no, para makapunta ka dyan sa Manila Post Office. At ngayon nga po ay malalim pa rin yung area na yan. At talagang yung mga bata po na makukulit ay hindi mapigilan, ano. Nandiyan po patuloy silang naliligo dyan. Ito na po yung Phase 1C dito ang Pasig River Esplanade dito po sa Maynila. Ah, ganda na oh. Mamaya pupunta tayo doon. Pero dito lakad-lakad muna tayo. Haba na nito. Itong Phase 1C. I think nung May yata yung nagkaroon ng inauguration dito with President Bongbong Marcos. Okay, nag-ano na sila. Set up na sila, no? Ayan, ito yung pinaka-entrada dito sa area na ito, no? Paglabas mo dyan, diretso ka lang dyan, pakanan, intramuros na yan. So, hanggang doon na po sa may ilalim ng ano ng tulay ay na ano na po nila, no, na build na nila itong mga tindahan at at the same time meron pong rampa dyan kung saan ay pwede rin po natin mapasyalan. Pero as of now, siguro panik na lang muna tayo dun sa itaas at ano na, para makita natin yung ibang progress dito sa Pasig River Esplanade.
Mas maganda sa gabi dahil ano po, maraming pailaw dito. Halos bukas ang mga lamppost. At ang ganda pong pagmasdan ng paligid dito. Ayan. Okay, dito tayo. Ayan, nag-connect na rin po itong area na ito hanggang dyan pababa sa may ilalim ng tulay, may rampa dyan pababa dyan. Kung saan ay makakadiretso tayo ng Intramuros. Ayan, napakaganda mag ano rito, mag pasyal-pasyal. Especially sa darating na Pasko. Eh, napansin din po natin liligpit na rin sila, no, na mga gamit nila dyan. Ayan, kasi pagka nagwo-work sila dyan, parang nagawa muna nilang imbakan ng kanilang mga gamit. And at the same time para mga barracks nila. Tapos dito sa ibaba, purong punong-puno ng mga halaman. Ayan, isum lang natin ha, kasi hindi pa tayo pwedeng dumiretso doon dahil may mga construction works pa. Pero yung pinaka walkway halos na-connect na, no? Nagduktong na mula rito hanggang dyan sa may ilalim ng tulay. Pababa yan, may rampa dyan. Isum natin. At nung nakaraang araw nga, no, nakuha na natin yung operation dyan sa may Fort Santiago area, kung saan nag-uumpisa na sila para sa pagbabao ng mga pundasyon, mga concrete post, mga poste para sa gagawin o karugtong nitong Esplanade project dito po sa Pasig River along Manila.
Kung mapapansin po natin ano, sa kabilang side ay wala pang naumpisahan, pero sabi nga po ni Secretary Acuzar, both side daw po ay merong esplanade dito. Katunayan ano, naumpisahan yung dito sa may Binondo area, yung pagbabaon ng mga pundasyon, mayroong 6 na silang binaon dyan, kaya lamang ay hindi po muna pinagpatuloy kung saan ay dito daw po muna sila magpo-focus dito sa side na ito hanggang doon makarating doon sa Fort Santiago. Eh, zoom ko lamang itong mga ilang poste rito, yung 6 na poste na kanilang pong naibaon noon, kaya lang in-stop muna. Ayan po, no? Ayan, so pinahinto muna bagamat naumpisa na po yung pagbabaon ng mga poste dyan. Ayan, so kailangan po ay dito na lang daw po muna mag-focus sa area na ito para isang diretso na to ay tapos na tapos na para makapag-umpisa naman sila sa kabilang side. Ganda nito. Pagka ito ay natapos, ano, ang gandang project na ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Kung saan ito yung tinatawag na Pasig Bigyang Buhay Muli. Yung pagre-rehabilitation nila ng Pasig River, paglilinis, kasama na rin po dyan yung pagtatanggal ng mga squatter, mga kababayan po nating nanirahan, nagtayo ng mga barong-barong malapit po dito sa Ilog Pasig ay matatanggal po yan. And also, yung mga parks, paggagawa ng mga katulad po nito, mga esplanade. Yan po yung project po dito sa ano, Pasig Bigyang Buhay Muli.